Hustisya!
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 Teka lang, teka lang, teka lang!
Bakit?
Eh, andyan na eh!
Ha?
Andyan na!
Andiyan na ba?
Oh.
Ng hustisya, nasa likod ng balota. Number 6 ML Party List, tayo ang panalo na. Ang laban para sa kulay, rosas na bukas. Sa likod ng balota, number 6 ML Party List.
Teka, teka! Wait lang! Ano? Anong ginagawa niyan dito? Nandito na ako! Malaya na ako! Malayang Leila!
Nasa likod ng balota.
So, this is the thing of the past. Ito, nandito na po ako. Pwede na kayo mag-exit. Laban, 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 laban! Magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Mga Kabitenyo, mga Pilipino, mga Bicolano, mga Bicolana, magandang hapon po sa inyong lahat. Naku, nakakamiss ang ganitong energy. Miss na miss ko po talaga ito, ang energy ng ganito. Nakakatuwa rin po yung mga sigawan at palakpakan nyo. At nag-e-enjoy ako ngayon sa pakikipag-selfie sa inyo. Wala po kasi akong selfie doon sa loob, wala akong cellphone. So ngayon lang ako nakakagamit ng cellphone pang pa-selfie. Napakasarap. Ang sarap mangampanya na hindi ka na standee. Thank you.
Kagagaling ko lang po sa Bicol. Nandun po ako kaninang umaga sa aking bayan, sa Iriga City. Ngayong first day of the national election campaign for the senatorial and party list candidates, nakasama ko po yung mga kababayan ko. Kasi nga po, matagal na rin po ako nilang hindi nakita. Meron ho bang mga Bicolano at Bicolana dito? Marami, marami pala yung mga uragon digdi. Maray na hapon sa Indong Gabos. Marami pong nagtatanong sa akin, Manay Leila, hindi ka ba natatakot sa pagbabatikos mo sa mga puwersa ng kadiliman at kasamaan? Ang sabi ko naman, ano pa ba ang pwede nilang magawa sa akin? Sisiraan ba nila ako? Babastusin ba nila ang aking pagkababae? Ipapakulong ba ako nila? Nagawa na po nila yan sa lahat sa akin. But you know what? Nandito pa rin ako. Nakatayo pa rin ako. Salamat. ML, ML. Malaking pasasalamat ko po sa inyong mga nagdasal para sa akin. Answered prayers ho talaga. Marunong ang Diyos. Hindi ako pinabayaan ng Diyos. Nung nakakulong pa po ako, lagi ko pong iniisip, hindi ako dapat, hindi ako pwedeng yumuko o sumuko. Hindi dapat ako manahimik. Hindi dapat magtagumpay yung mga sinungaling at mga mapang-abuso. Alam ng Diyos na ginagawa ko lang yung tungkulin ko. At alam ko na darating ang araw na sa wakas ay makakalaya ako.
At nangyari na po yon. After almost 7 years, or 6 years, 8 months, and 21 days to be exact, or a total of 2,454 days, pinawalang bisa po yung mga kaso sa akin. Gawa-gawang mga kaso yon. Mga imbentong kwento. Kaya po, nakalaya ako. Sinungaling ang mga nagpakulong sa akin.
Number 6 sa balota.
Sila po dapat ang ikulong. Iniisip ko rin po lagi na kung nagawa nila sa akin yon bilang isang senador, paano na kaya sa mga walang kalaban-laban? Di ba? Paano kaya si Kian de los Santos? Paano kaya si Carl Arnaiz at Reynaldo de Guzman? Mga teenagers na nasa maling lugar sa maling oras. Si Micah Ulpina, 3 years old lang. Ano naman ang kinalaman ng isang bata sa illegal na droga? 3 years old, pinatay. At sinong tao o mga tao na nasa tamang katinuan na mag-iisip na okay lang yung mga ganyang pangyayari? Hindi, di ba? Kaya malinaw sa akin, tuloy ang laban. Hindi dapat huminto, hindi dapat magpahinga hanggat hindi napapanagot yung mga may kasalanan sa pagkamatay ng libo-libong Pilipino, karamihan sa kanila, mga maliliit na tao, mga hindi mayaman. Kung galit talaga sila sa droga, dapat inuuna yung mga big-time drug lords.
Hindi yung mga mahihirap na mga pinaplantahan lang ng mga shabu, pinaplantahan ng mga baril o paltik para ipalabas na sila ay nanlaban at kaya sila pinatay. Ilan sa kanila mga inosente.
Ilan lang yan sa mga highlights sa kahapong Kiko Rally ng Kiko Bam.
Woohoo!
Siyempre, nandun si Manay, si Leila.
Yes.
Diba? Ang bilis ng panahon. Dahil noong 2022 campaign, ang kasama po namin ay standee.
Ah, standee gumagabay.
Oo.
<chuckles>
<laughs> Siya yung kasama namin sa kampanya, ang standee ni Sen Leila. Pero ngayon, ayan na nga, oh, malaya na.
Mm. Oo.
Malaya na si Sen Leila.
Si Leila.
Diba? Pero grabe yung mga binitawang mga pahayag ni Sen Leila kahapon, mga kabatang helmet.
Hmm.
Talagang
Huh.
may kurot, may sundot, at talagang totoo.
Hmm.
Grabe talaga.
Mm.
Totoo naman yung mga sinabi niya eh. Kapag ordinaryong tao ka, wala, bigla ka na lang. Diba?
Ah, wala.
Pero kapag ikaw ay mayaman, oh, paano na ang justice system natin dito, diba?
Oo. Mm.
Pero ayan nga mga batang helmet, supportahan natin ang ML, ang mamamayang liberal.
Yes.
O, diba? Grabe, no? Videographer. Iba talaga yung hype. Tsaka, sabi nga ni Sen Leila, na-miss nga daw niya yung ganong energy ng crowd sa kampanya.
Oo. Oo, may energy, eh.
Oo. Eh kasi nga, nung nasa loob siya, wala naman daw cellphone doon. Paano siya makapag-selfie?
Ay, bakit may wala palang cellphone dun?
Oh, ngayon. Wala. Wala.
Nabalitaan mo yun dati, nagkaroon ng cellphone, may nakalusot na cellphone?
Ay, nako. Sa iba yon.
Ah, pwede siya.
Sa iba na nasa loob. Ayan nga eh, di ba?
Mm.
Doon sa lalaki yun eh. Di ba?
Oo.
Pero ayan, kay Sen Leila, wala talagang gadget, wala lahat.
Oh, 'di ba?
Talagang ballpen, di ba? Sinabi nga, ballpen at papel, rosaryo, ang kasama ni Sen Leila doon.
Hmm, mm.
Di ba kaya nga, yung mga sulat nga, oh, di ba?
Oo.
Sumusulat siya dati. At yun nga yung binabasa during the campaign.
Mm.
Pero ayun nga mga batang helmet.
Oo.
So, ang mga vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumugon at patuloy na naninindigan, Videographer, di ba?
Yes, sa tama.
Yes.
Hindi sa mali, ah.
Yes. At ito pa, nabalitaan ko. May nagsabi ngayon na as
As ano?
Ano?
As expected.
As expected. Alam na pala niya, and expect pala niya talaga.
Sino yun? Ine-expect niya. Eh, kasi nga naman daw, so politically motivated, political harassment.
Sabi niya, sinabi naman niya talaga during nung Zoom meeting nila, na nilive pa nila.
Di naman daw, kung may mangyari lang naman.
Ano yun? Katang isip?
If ever lang naman.
Katang isip, pero ito nga mga kabatang helmet. Ito, yung mga tao na hindi ko iboboto.
Ah!
Yang mga taong yan, yang mga pagmumukha na yan, ha? Yang mga politiko na yan. Wala, tandaan nyo, wala yan sa balota ko.
Tandaan nyo.
Never ever na maisasama yan sa balota ko. At dapat ganun din kayo mga kabatang helmet. Wag na wag nyong ilalagay sa mga balota nyo yang mga mukha na yan! Sapagkat dapat ang inilalagay natin sa ating mga balota yung totoong may pagmamahal sa bayan.
Oh, yung hindi corrupt.
Yes.
Hindi corrupt.
Yes.
Hindi corrupt.
Hindi corrupt. Hindi corrupt. At ito pa mga kabatang helmet. Sabi ko nga, daragdagan na natin ang listahan natin. So, ito po yung mga nakalagay pa rin sa listahan natin for senatorial.
Yes!
Siyempre, nandyan si Attorney Luke Espiritu.
Siyempre naman!
Hindi mawawala si Attorney Luke. Grabe sa debate.
I remember you?
Grabe sa debate si Attorney Luke.
Diba?
Siyempre, hindi rin mawawala dyan si Attorney Sonny Matula. O, diba?
Yes.
At syempre, videographer, hindi rin mawawala dyan si Nurse Aline.
Mm.
Sinabi ko kasi yung mga batang helmet, syempre, iboboto ko yung kabaro ko, <laughs> yung kapwa ko nurse.
Yes. Oo.
So, talagang nasa balota ko si Nurse Aline dahil ang susulong talaga niyan, yung pangmalakasan na healthcare system dito sa Pilipinas. Dahil napaka, ay Diyos ko, oh, kamusta naman ang kalusugan natin, di ba?
Mm.
Kamusta ang healthcare system natin dito?
Kumusta naman ang bayad sa mga nurses?
Nakakaloka. Wala!
Na patuloy na lumalayas ng bansang Pilipinas.
Dahil nga super karampot lang ang sinusweldo dito. Pag ikaw ay nurse dito sa bansang Pilipinas, sakripisyo na yan, bukasyon na yan, pagmamahal yan sa bayan, mga bata helmet.
Oo.
Pero syempre, hindi natin maaalis yung mga kapwa or kabaro nating nurse umaalis ng bansa dahil nga para ipantustos, ipambuhay sa pamilya nila. Dahil lumalaban ng patas sa buhay yan.
Oo.
Kasi kung magstay sila dito, wala talaga mga bata helmet, Diyos ko, karampot lang talaga ang sweldo ng mga nurse dito. At syempre, ang next sa balota natin, videographer. Syempre, ang mangingisda is the best, videographer.
Is the best sa Senado.
Oo, syempre, si Caronel Arambulo, hindi yan mawawala sa balota natin.
Mm.
Kailangan ng mangingisda, videographer, bakit? Ito kasi yung mga tao na nakakaalam talaga kung ano yung nangyayari sa lipunan, kung ano yung nangyayari in terms sa kakainin natin, sa pangkabuhayan.
Mm.
At kailangan talaga natin, videographer, ng boses, di ba?
Oo, ng boses ng taong bayan.
Yes, ng taong bayan.
Yung totoong taong bayan, hindi yung mga nandoon sa mga mamahaling subdivision na hindi nakakaranas ng hirap.
Yes. Ah,
At kung nakaranas man sila ng hirap,
taong bayan ba?
Talaga ba?
Nakalimutan na nila yon.
Hmm? O basta, abangan nyo pa yung mga susunod natin sa listahan natin ng mga senador, videographer.
Mm.
Mag-roll call tayo. Siyempre, Sen Kiko, Sen Bam, Dean Heidi, Rep Franz, Rep Arlene, Kadaning, o diba?
Oo. Hmm. Yes. Yes. Yes.
Attorney Luke Espiritu, Pangmalakasan, Attorney Sonny Matula, Nurse Aline, siyempre, si Caronel.
Yes. Yes. Yay. Yes. Oh, may dalawa pa.
May dalawa pa mga batang helmet. Abangan niyo yan kung sino yan para mabuo na ang ating senatorial slate. Diba? Comment down below, baka may masasuggest pa kayo.
Oo.
Pero yung mga pictures na mga pinakita ko kanina ha, X na yan sa balota.
Hmm.
Kung gusto nyo po na may pagbabago sa bansang Pilipinas, i-X nyo na yan. Tumigil na yung mga pagsayaw.
Naku naman yan.
Balita ko, sumayaw na naman eh.
Sana na naman?
Sumayaw na naman.
Saan na naman nagsayaw?
Oh.
Sinasayawan na naman ang Pilipino.
Diyos ko, ginagayuma na naman kayo sa pagsasayaw. Huwag na kayo magpagayuma.
Oo.
So, ayan mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!